Biglang nataranta si Rina. Nawala kasi sa isip niya na niyaya nga pala siyang kumain sa labas ni Fred at nangako itong susunduin pa siya sa apartment. Balak na sana niyang paalisin si Banjo bago pa man ito makita ni Fred sa sala. Ngunit bago pa siya makahuma, ay pinatuloy na ni Chris si Banjo. Ilang sandali pa lang ay magkaharap na ang magpinsan. What are you doing here? Nasa mukha ni Banjo ang pagtataka nang tanungin si Fred. Susunduin ko si Rina. Diretsong sagot ni Fred. We're going out to dinner. Napatingin sa kanya si Banjo, nagtatanong ang mga mata. Oh, well, I understand. Mahina nitong sabi. Kaya pala nagdadalawang isip kung magpahatid sa akin. I'm sorry. Gusto sana niyang sabihin na hindi pa naman siya pumapayag sa imbitasyon ni Fred. Subalit walang lumabas na salita sa bibig niya na para bang binara ng kung ano. I'll go ahead. Paalam ni Banjo pagkaraan na hindi na nagawang umupo man lang sa sofa. Wait a minute, cousin. Pigil ni Fred na ikinatigil naman ito. Is Kate aware that you're taking someone home? Kumunot ang noo ni Banjo. Walang mali sa ginagawa ko. Matigas na sagot nito. Nagmagandang loob lang akong ihatid si Rina. Rina was your ex-girlfriend, sabi ni Fred. What if Kate knows that? Hindi na sinagot ni Banjo ang tanong na iyon ni Fred. Tuloy-tuloy na itong lumabas ng pinto. Napatiim-bagang siya habang sinusundan ng tingin si Banjo. Parang gusto na naman niya itong habulin at pigilan. So, shall we go? Pukaw ni Fred sa atensyon niya pagkaraan. Bumuntong hininga siya bago sumagot. I'm tired and sleepy, Mister Chavez, she managed to say. Just call me Fred. Pagtatama pa nito sa kanya. Wala na tayo sa kumpanya. Hey, nagkasundo tayo kanina, right? I don't remember I said yes. Diretso niyang sagot. Next time na lang. Ani niya dito, sabay panhik sa hagdan. Rina, wait. Pigil nito sa braso niya bago pa siya makahakbang. I'm sorry. Hindi na niya ito nilingon man lang. Si Chris na nakatunganga ng mga sandaling iyon ay napilitan na pumasok sa eksena. If you want, ako na lang ang sasama sa iyong kumain sa labas. Narinig pa niyang saad ng kaibigan niya. Never mind. Sagot naman ni Fred na nasulyapan niyang palabasin ang pintuan. Mukhang galit ito at pabalagbag na isinara ang pinto. Isinara ni Chris ang pinto at sumunod sa kanya sa itaas. Ang lupit mo? Malakas nitong sabi. Dala-dalawa ang suitors mo ngayon at pareho pang mayaman. Alam mo bang kanina pa naghihintay sa iyo ang Fred na yon? Sinabi niya nga sa akin na pinsan daw niya si Banjo at kasama sa board of directors ng Global Reach Advertising. Type ka nga daw niya at balak ligawan. Nagpapakyut nga ako pero parang hindi niya nakikita ang beauty ko. Oh my God, Rina. Ang swerte-swerte mo. Sa'yo na si Fred kung gusto mo. Formal niyang sabi. Hindi ko naman type ang mukong na yun. Bukod sa presko na. Adelantado pa. Hindi nga niya type ang beauty ko. Nakataas pa ang kilay na tugon nito. Pinaikot pa ang mga eyeballs. At ipinapaalala ko lang sa'yo na hindi ko manliligaw si Banjo. Muling sabi pa niya. Nagmagandang loob lang siyang ihatid ako dahil gabi na.
Diyos ko, day! What do you call that? Nagmagandang loob? Style lang yan ng mga lalaki, no? Pwede ba, Chris? Ikakasal na yung tao. Kung type mo si Fred, hindi mo na ako kailangang ipagtulakan kay Banjo para lang maangkin mo ang lalaking yun, no? Maangkin? Natawang ulit nito. Ang lalim naman nun. Natatawang binato niya ito ng hinubad na stockings. Pagkatapos ay kumuha siya ng damit sa closet at nagbihis bago sumalpak sa kama at niyakap ang unan. Hindi pa din nagbabago si Banjo. Hindi niya napigilang usal. Gentleman pa din siya. At love mo pa din. Tukso nito. May chance ka pang agawin siya sa girlfriend niya dahil hindi pa naman sila kasal. Hindi ako ganun kasama. Paglilinaw niya. Wala akong balak guluhin ang buhay ni Banjo. Paano kung siya ang lumalapit sa'yo? Tanong nito. Paano kung siya ang makipagbalikan sa'yo? That won't happen, sagot niya. Mahal niya si Kate. Kung nagawa ka niyang basta na lamang iwan noon, magagawa din niyang iwan ang Kate na yun ng ganun-ganun na lang. May dahilan siya kung bakit umalis nang hindi nakakapagpaalam sa akin. Ani niyang hindi naman niya tiyak kung tama ang sinabi niyang iyon. Wala siyang ideya kung bakit hindi man lang nagpaalam si Banjo bago umalis patungo sa Amerika. Ni isang sulat ay wala siyang natanggap mula dito nang malapit na siya magtapos ng high school. Teka, bagay kaya kami ni Fred? Anitong inayos pa ang buhok habang nakaharap sa salamin. What do you think? Pinaikot niya ang eyeballs bago dumapa sa kama. Naiisip na naman niya si Banjo. Naiisip din kaya siya nito? Nagsiselos kaya ito kay Fred kaya umalis kaagad? Kung sana ay may kapangyarihan siyang makabasa ng isip ng iba. Araw ng linggo nang maisipan ni Rina na dalawin ang puntod ng nanay niya sa San Isidro kasama si Chris. Nang magkasakit sa Maynila ang nanay niya, ay nagpilit itong bumalik sa San Isidro dahil gusto daw nitong doon maglagi habang nabubuhay pa ito. Wala nga siyang nagawa sa desisyon nito. Nakituloy ito sa dati nilang kapitbahay na lumipat sa kaibayang lugar simula ng palayasin ni Missus Villanueva sa asyenda nito. Kaagad naman pumayag ang kapitbahay nila dahil nangako siyang magpapadala ng pera buwan-buwan. Doon na binawian ng buhay ang nanay niya at sa San Isidro Cemetery inilibing. Matapos bisitahin ang puntod ng nanay niya, ay balak na sana nilang umalis ng mag-aya si Chris sa asyenda na dating pag-aari ng mga Villanueva. Ipakita mo sa akin ang treehouse. Pakiusap pa nito nang makarating sila malapit sa lupaing iyon. Paano tayo makakapasok dyan? E, iba na ang may-ari. Tanong niya dito. At kahit pa siguro si Brenda Villanueva pa din ang nagmamay-ari ng hasyenda, ay hindi pa din tayo makakapasok sa lugar na yan. Dahil masyadong matapobre ang donya na yun. Wala akong nakikitang gate sa lugar na to. Anito na nakamasid sa paligid. Hindi naman tayo kailangan dumaan sa main gate ng mansyon para makarating sa sinasabi mong lugar, di ba? Ikaw na din ang nagsabi. Iba ang dinadaanan mo kapag nagpupunta ka doon. Malawak ang dating hasyenda ng mga Villanueva at hindi nababakuran ang lahat ng bahagi nito.
You are right. Napangiti pa siya. Kabisado pa din niya ang daan patungo sa dati nilang tagpuan ni Banjo. Pwede siyang dumaan sa isang ilog na malapit sa tinitirhan nila noon, papasok sa asyenda at hindi iyon nababakuran. Let's go? Wala siyang pakialam maski na makasuhan pa siyang trespasser. Ang mahalaga ay makita niyang muli ang lugar kung saan sila bumuo ng mga pangarap ni Banjo. Matapos ang mahigit kinse minuto sa paglalakad, ay narating nila nito ang lugar na kinaroroonan ng treehouse noon. Naroon pa rin ang malaki at matabang punong kahoy, ngunit wala na ang treehouse sa itaas niyon. Kung sa bagay, ilang taon na din ang lumipas. Where's the little house, Rina? Tanong nito na nakatingala sa punong kahoy na itinuro niya. Where? It's been eleven years. Ani niya rito. Yari lamang iyon sa kawayan at pawid para maging antigong bahay. Malungkot na tiningala niya ang taas ng punong kahoy kung saan dati nakatayo ang treehouse. Malinis na malinis doon. Ipinalinis marahil iyon ng bagong may-ari. Waring nakikita pa niya ang kanilang kabataan ni Banjo habang nagkakasiyahan sa treehouse. Maging ang hagdan paakyat doon ay naglaho na din. Napailing ito. Shattered dreams. Talaga nga palang wala nang dapat balikan sa lugar na ito. Let's go back na nga to Manila. Kahit dalawang oras lang ang biyahe, kailangan pa din nating umalis na maaga para makapagpahinga tayo. May pasok pa tayo bukas. Hindi siya kumibo. Sumalampak siya sa damuhan sa ibaba ng punong kahoy at tumanaw sa malayo. Nalungkot siya nang maalala ang nakalipas nila ni Banjo. Ang pagpipilit niya makaakyat sa itaas ng punong kahoy upang mapantayan niya si Banjo. Nasayang na lamang ang lahat. Reminiscing the past again. Iiling-iling na wika ni Chris. Alright, I'll give you a few minutes for that. Baka isipin mong napakasama ko. Dito ka lang. Maglalakad-lakad lang ako sa may ilog. Namiss ko ang nature eh. Baka may makita akong gwapong engkanto. Natatawa itong humakbang palayo nang tumango siya. Sinundan niya ito ng tingin hanggang sa paunti-unti itong lumiit sa paningin niya. Pagkatapos ay muli siyang tumingala sa itaas ng punong kahoy. Parang nadidinig pa niya ang tawanan nila ni Banjo. Ang pagpapalitan nila ng matatamis na salita, parang nasa tabi lamang niya ito habang pinipisil-pisil ang tungkil ng ilong niya. But where is Banjo? No. He wasn't beside me because I was just dreaming. Banjo, paulit-ulit na usal ng isip niya. I still love you, Banjo. Kung ako lang masusunod, gusto ko pang madugtong na nakaraan natin. Gusto ko matupad ang mga pangarap natin. Hi! I didn't expect to see you here. Anang tinig sa kanya. Pakiramdam ni Rina ay nanigas ang buong katawan niya sa pamilyar na tinig na narinig niya. Mabilis niyang ipinaling ang ulo sa pinanggalingan niyon at kumabog sa tuwa ang puso niya nang makita si Banjo. Nakatitig ito sa kanya na tila aalanganin pa magpakawala ng ngiti. Hindi tuloy niya malaman kung na-excite man lamang ba ito sa hindi inaasahang pagtatagpo nila sa lugar na iyon kung saan napakarami nilang iniwan. Sir? Aniya kasabay ang isang tibid ng ngiti. Tumayo siya at pinagpagan ng dumi sa suot niyang pantalon. Just call me Banjo, nakangiting sabi nito.
Narito tayo sa hacienda. I didn't expect to see you here either. Aniya, sa kawalan ng masasabi. Why? This is my hacienda. Casual na wika nito. Nakalimutan mo na ba yon? Napamaang siya. Tama ba ang nadinig niya? Inangkin nito ang hacienda ang sabi ng mama niya ay nabenta na ito sa iba. How could that be possible? Ipinagbili na ito ng mama mo sa ibang hasyendero. Naisip kong iyon ay dahil gusto niya na malamang magtayo ng business sa Manila. Dati pa kami may business sa Manila. Pagtatama nito. Sinuwerteng umasenso, kaya natuon na doon ang atensyon namin lahat. But we never sold this hacienda. Mahalaga ito sa amin ni Mama. Maski wala na si Papa, ay pinapahalagan pa din namin ang kabilin-bilinan niya bago siya namatay. Na hindi ipagbili ang hasyenda kahit anong mangyari. Lalo siyang naguluhan sa sinabi ni Banjo. At mabilis na tumiim sa isip niyang nagsinungaling sa kanila si Missus Villanueva. Sinabihan sila nito na pinagbili na nito ang lupain sa ibang hasyendero, kaya wala na silang nagawa kundi umalis sa lugar na iyon. Na-realize din niyang ginawa nito iyon upang palayasin lamang sila ng kanyang nanay. But I seldom visit this place when I come home from the States, paliwanag pa ni Banjo. Ngayon ko lang ulit naisipang bumisita dito. Pressures ang sumalubong sa akin sa Global Reach at halos nawala na ako ng oras para sa sarili ko. Besides, saglit itong huminto sa pagsasalita na tila nahihirapan iyong dugtungan. Pilit niyang pinatatag ang sarili kahit parang naninikip na ang dibdib niya. Parang napakaraming pangyayaring hindi niya nalinawan dahil sa pag-alis niya sa lugar na iyon nang hindi man lamang ito nakausap. Besides, may mga bagay akong gustong kalimutan sa lugar na to. Patuloy nito. And well, I met Kate in the States. Tila inilihis lamang nito ang usapan. Pareho kaming kumukuha ng master's degree sa States at sabay na din kaming umuwi ng Pilipinas. Gusto niyang itanong kung bakit hindi man lamang ito nagpaalam sa kanya bago umalis. Ngunit tila nawalan siya ng boses. Ang pagkakaalam kasi niya ay nasa Manila lamang ito at nag-aaral. Hindi na niya nahagilap si Nana Narsing sa hasyenda bago sila lumuwas ng nanay niya patungong Manila. Nabalitaan na lamang niya na umalis na din daw ito ng mansyon. Hindi pa din siya nakatiis na hindi bumalik sa San Isidro pagkaraan ng ilang linggong pananatili sa Manila. Noon na niya nalaman sa isang kakilala na nagpunta na ng Amerika si Banjo. Maya-maya ay tumingala ito sa punong kahoy. The treehouse is gone, he said softly. I was the one who destroyed it. That was when I came back here from Manila a long, long time ago. Gulat na napatingin siya dito. Why? Naluluha niyang tanong. I just wanted to. Tila may naaaninag siyang namumuong luha sa sulok ng mga mata nito. Ang balak ko pang gawin ay sunugin ang treehouse. Anong ibig sabihin niyon? Nasasaktan din ba ito kapag naaalala ang nakaraan nila? May sumilay na mapait na ngiti sa mga labi nito. Para kasing gagaan lang ang pakiramdam ko pag ginawa ko yun. Masamang masama ang loob ko nun. Nagsisisigaw ako sa treehouse na parang nasisiraan ng ulo. It's only now that I realize how stupid I was to do that.
She bit her lower lip. Marami pa siyang gustong malaman. Maraming marami pa. Rina? Nagulat ang parating na si Chris nang makitang katabi niya si Banjo. Naku, naiwan ko yata ang panyo ko sa ilog. Sabi nito at mabilis ding umalis. I have to go. Maya-maya pa ipaalam niya kahit ayaw pa niyang iwanan si Banjo. Dinalaw ko ang puntod ng nanay ko sa San Isidro Cemetery at naisipan lang naming dumaan dito. I am a trespasser. Sinundan niya iyon ng pilit na pagtawa. You are still welcome to this hacienda. Formal nitong saad. Tiningnan lamang niya ito at saka tumalikod na paalis patungo sa ilog kung saan naroon si Chris. Why did you break your promises, Rina? Maya-maya ay tanong ni Banjo nang aakma na siyang hakbang papalayo rito. Napatda siya sa paghakbang. Matagal bago nagawang humarap ni Rina kay Banjo. Sinusumbatan ba siya nito na siya ang sumira ng kanyang mga pangako? Pigil ang pagluhang sinalubong niya ang matatalim nitong tingin. Ikaw ang umalis, Banjo. Hindi na niya napigilang sabihin. You went to a state na hindi man lamang nagpaalam sa akin. Maybe you didn't really consider me as your girlfriend. Because we were too young that time. Ang tingin mo sa akin ay musmos na walang pakiramdam. Matagal ako naghintay sa lugar na to. Napatiim-bagang na sagot nito. Sinabi na sa akin ni Mama na umalis kayo dahil may nag-alok na tulong sa inyo sa Manila. Naghintay pa din ako sa pagbabalik mo. But you didn't come back. Pinatay mo na ako, Rina. Hindi ko gustong pumunta sa Amerika pero napilitan ako dahil sa sama ng loob ko sa'yo. I hated you so much. Sa mga sinabi nito sa mga sandaling iyon ay lumalabas na siya ang nang-iwan dito. Siya ang lumalabas na masama at walang utang na loob. Ipinamumukha nito sa kanya na ginamit lamang niya ito upang makapagtapos ng high school at sa kanya nilayasan. Hindi na niya magawang magsalita dahil tiyak nagagaralgal ang kanyang mga boses. Hindi na niya kakayanin pa ang mga salitang bibitawan niya dahil naninikip na ang dibdib niya sa sama ng loob. Goodbye, Banjo. Ani niya nito na mabilis niya itong tinalikuran. Pinigilan niya ang sariling lingunin na ito dahil baka kung ano pang masabi niya. Baka kung saan pa mauwi ang lahat. Hindi na mahalaga dito ang ipapaliwanag niya o ipamukha dito ang ginawang pagpapalayas ng mama nito sa kanila. Hindi na din naman niya maibabalik ang dati. Ikakasal na ito at alam niyang si Kate na ang bago nitong pag-ibig. Ayaw na niyang ipakita ditong nasasaktan siya. Oh, bakit ka umiiyak? Tanong ni Chris na kaagad na sumalubong sa kanya sa may ilog. Nirape ka ba ni Banjo? Let's go, Chris. Ani niya at hinila ito paalis. Hindi na niya nagawang makipagbiruan dito dahil sa tindi ng sakit na nararamdaman niya. Paano si Banjo? Usisa pa nito dito. Hindi siya sumagot, bagkus ay nagpatuloy siya sa mabilis na paglalakad. Halos hindi niya maaninag ang daan dahil hilam na sa luha ang mga mata niya. Lunes, nakahanda na si Rina sa binabalak niyang gawin.
Ang mag-resign sa Global Reach Advertising. Nang nagdaang gabi pa niya ginawa ang resignation letter niya, ngunit hindi naman niya magawang iabot iyon sa kanyang superior. Parang hindi naman niya kayang basta na lamang iwan ang kumpanyang iyon. Hindi lamang siya ang nanghihinayang sa magandang trabaho, kundi tila ayaw niya ring mapalayo kay Banjo. Hi! Napatingin siya sa pintuan nang nadinig ang tinig. Noon lamang niya namalayan na nakapasok na si Fred sa kanyang opisina at papalapit na ito sa kanya. Nakangiti itong naupo sa harapan ng desk niya at tinignan siyang makahulugan. Mukhang masama ang pakiramdam mo, puna nito. Hindi niya alam kung napuna din nito ang pagmumugto ng mga mata niya. Naka-sunglasses siya nang pumasok sa building upang itago iyon. Bahagyang iling ang naisagot niya. I'm sorry for my behavior last time. Hinging paumanhin nito. Siguro naman, mapagbibigyan mo na ako ngayon pag inimbita kitang lumabas. Tahimik niya itong tiningnan ng ilang sandali. Pagkatapos ay napabuntong hininga siya bago nagsalita. What do you really want from me, sir? Fred. Pagtatama nito. Okay, Fred. Napailing niyang ulit sa sinabi nito. Saksakan din pala ng kulit ang lalaking ito. I'll be honest with you, Rina. Mataman siya nitong tiningnan. Noon lamang niya ito nakita nagseryoso. I can't forget you. Gusto kita. Gustong gusto kita. Tila nagmamakaawa pa ang mga mata nito. Gusto mo ako for what? Diretso niyang tanong. I want you to be my girlfriend. Diretso ring sagot nito, sabay gagap sa kamay niya. Oops! Before you reject me, please give me a chance, Rina. Kilalanin mo naman muna sana ako. You'll never regret that. Nakalimutan mo na bang anak lamang ako ng dating trabahador ng Hacienda Villanueva? Pagpapaalala niya dito. Tutol ka pa nga nun sa pagkakalapit namin ni Banjo. That was before. Pangangatwiran pa nito. Immature pa ako nun. But it's different now. Iba na ako, Rina. I don't even care about your past. Wala akong pakialam kung saan ka nanggaling at kung ano ka pa. Just give me a chance, please. Hindi siya makapaniwala na may maaaninag siyang sinseridad sa mga mata nito. Naisip niya sana si Banjo na lamang ito. Siguro ay palatandaan na lamang iyon na kailangan na niyang kalimutan si Banjo at ibaling sa iba ang kanyang atensyon. She deserved to find her own happiness. Anyway, karuwagan ang paglayo para lamang makalimot. Kailangan matanggap na niya na hindi na sila para sa isa't isa ni Banjo. Sa naisip na yon, ay kinayumos niya ang resignation letter niya at itinapon iyon sa trash can. Pagkatapos ay pilit siyang kumilos ng casual nang harapin niya si Fred. Dinner with you tonight is fine with me. Walang gatol niyang sabi. Really? Tila hindi makapaniwalang sabi nito. Yeah, but for meantime, iwanan mo muna ako. Pag hindi ko natapos ang ginagawa ko ngayon, wala tayong date mamaya.
Thanks, Rina. Sa katawaan na hinawakan pa nito ang palad niya at masuyo nitong hinagkan. Masigla itong lumabas ng opisina niya. Nang mag-isa na lamang siya sa opisina, ay parang gusto naman niyang pagsisihan ang pagpapaunlak niyang imbitasyon ni Fred. On the other hand, it was one way to forget Banjo. Hindi na niya kailangang iwanan ang magagandang trabaho niya para lamang kalimutan si Banjo. Sisikapin niya pag-aralang gawin iyon, nakikita man niya ito o hindi. Nang hapong iyon ay kasama na ni Rina si Fred sa car park sa seventh floor ng building. Nakita niya na naudlot sa pagsakay sa kotse si Banjo nang makita siya nitong kasama si Fred. Dalawang kotse lamang ang pagitan ng kotse nito at kotse ni Fred. Nagtama ang kanilang mga mata ni Banjo at nakita niya ang pagkunot noo nito na tila hindi naibigan ang nakitang kasama niya si Fred. Hi, Insan! Kaway ni Fred kay Banjo na pinagbubuksan na siya ng pinto. Rina and I will be having a dinner. Tila nagmamalaki pa niyang pagbibigay alam dito. Nagsalubong ang mga kilay ni Banjo. Gusto niyang isipin nagsiselos ito, ngunit mas pumaimbabaw ang rason na baka hindi lang siya nito gusto para kay Fred. Hindi man lang nagsalita si Banjo. Bagkus ay sumakay na ito sa kotse nito at pinaandar iyon. Nasasaktan pa rin siya habang sinusundan ng mga tingin ang papalayo nitong kotse. My poor cousin. Naiiling na saad ni Fred nang lulan na sila ng kotse at papalabas na iyon ng car park. Naawa ako sa kanya kung minsan. Masyado siyang inggitero at hindi marunong makontento sa iisang babae. Noon pa man ay playboy na yan si Banjo. Kahit girlfriend ka niya noon, kung sino-sino pang kolehiyala ang nililigawan niya. Isang babaeng dahilan kung bakit pinili niya ang mag-aral sa States. Hindi na ako nagtaka na malaman kung hindi na pala siya nagpaalam sa'yo bago umalis. Parang pinipiga ang puso niya sa nadinig. Posibleng totoo ang sinabing iyon ni Fred. Ipinamukha lang sa kanya ni Banjo na siya ang nang-iwan para linisin ang image nito sa paningin niya. Thank God he decided to get married. Muling saad ni Fred. But he'll never do that if Kate's not pregnant. Buntis ang fiancé niya? Gulat niyang tanong dito. Exactly. Napangising sagot nito. Kaya nga niya pakakasalan eh. Hindi niya napaghandaan ang mga bagay na iyon dahil hindi niya akalaing mabubuntis niya si Kate. Kaya ngayon, naiinggit siya sa akin dahil malaya pa ako. Mas nai-insecure siya ngayon dahil ikaw na ex-girlfriend niya ang nililigawan ko. Ako ang may playboy image sa San Isidro dahil iyon ang pinamalitan ni Banjo sa lahat. Binabaligtad niya ang sitwasyon para panatilihing maganda ang image niya. The way you talk, parang may sama ka ng loob kay Banjo. Hindi niya napigil ang sabihin dito. Kahit kailan hindi kami nagkasundo, Rina. Seryosong sabi nito. Palagi niya akong sinusumbatan na kung hindi dahil sa kanya, wala akong kinalalagyan ngayon. Hindi man lang niya naisip na akong nakatulong ni Tita Brenda dito habang nasa state siya at nanliligaw kay Kate. Naalala pa niya ang sinabi ni Banjo. Sa States daw nito nakilala si Kate. Ang totoo pala ay sinundan ni Banjo ang babae.
Parang hinihiwa ang puso niya sa isiping iyon. Sinabi ko sa kanya noon na umalis na kayo sa San Isidro, pero parang hindi man lamang siya naapektuhan. Patuloy pa nito. Siguro nga ay pinaglaruan lamang niya ako, Fred. Malungkot na sabi niya. I was too young and too innocent to realize that. Ngunit hindi pa din niya lubos maisip na magagawa iyon sa kanya ni Banjo. Pagkatapos ng mga naitulong nito sa kanya, hindi matanggap sa isip at puso niya na binalak nga siyang paglaruan ni Banjo. Hindi niya makalimutan kung paano siya iningatan nito noon. Ang lahat ng ginawa nito sa kanya noon ay tanda lamang ng pagmamahal at hindi ng panloloko. At dito po natatapos ang kabanata ng ating kwento. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe para updated ka sa susunod na episode. Kita-kits sa next chapter!